So yun nga, ano, ang problema mo ba is ikaw na lang palagi yung naghahabol sa isang lalaki? Ikaw na lang palagi yung nanghihingi ng oras sa kanya? Ikaw na lang palagi yung uh, gusto mo, ikaw lang palagi yung bigyan niya ng oras? Pero ang nangyayari, kabaliktaran. Ang nangyayari, yung mga gusto mo ay hindi nangyayari. Sa madaling sabi, most of the time, ikaw pa rin yung naghahabol sa isang lalaki. So ngayon mga kamamay, naghanda ako ng ilang mga tips na sigurado ako na makakatulong sa inyo na mabaliktad ang sitwasyon. Na sa halip na ikaw ang hahabol, na sa halip na siya ang hinahabol mo, at this moment of time, ikaw, oo ikaw, ikaw naman ang hahabulin ng lalaki. So mga kamamay, bago natin simulan ang video ito, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So ano nga ba yung mga bagay na dapat mong gawin para ikaw naman ang habol-habulin ng isang lalaki? So number one, self-improve. Ito, lagi ko itong sinasabi sa inyo sa mga vlogs ko, lagi kong pinapaalala sa inyo. Mag-self-improve kayo mga kamamay. Baka mamaya, okay, nagka-jowa na kayo. Okay, nagkaroon na kayo ng asawa. Kung ano kayo dati, mas fresh pa kayo noon kaysa ngayon. Napapabayaan nyo na yung inyong sarili. Kung dati, maganda pa kayo, nag-aayos pa kayo, nagme-makeup-makeup pa kayo ng konti. Okay? Ang sinasabi ko dito is yung tamang makeup lang, huwag naman sosobra, huwag naman O A. Okay? Kailangan mag-self-improve ka rin kayo. Okay? Kailangan mag-self-improve pa rin kahit nasa bahay. Sasabihin ng iba dito, kamamay, palagi lang naman akong nasa bahay. Baka po pwedeng kung ano na lang yung paggising ko sa umaga, yun na lang din ako maghapon. Mali po yun mga kamamay. Hindi nyo kailangan, hindi nyo naman kailangan na mag-makeup ng bonggang-bongga eh. Yung simpleng ayusin nyo, ayusin nyo lang yung sarili ninyo, maayos yung inyong puyod, okay? Magpulbo naman kayo, mag-lip tint, mag-lip gloss, kahit pa paano. Yung mga bagay na yan para sa aming mga kalalakihan, nakakatuwa, nakaka-inspired na sa amin yan. Kaysa naman dun sa kababangon nyo lang sa higaan, okay? Hindi pa kayo nakakapagsuklay, hindi pa kayo nakakapag, uh, nakakapag-ayos ng itsura ninyo, hindi pa kayo nakakapaghilamos, nakakapag-toothbrush, cellphone agad ang hawak. Ano ba naman yan? Kailangan mga kamamay, mag-self-improve din kayo, ayusin ninyo, at hindi lamang po sa itsura nagse-self-improve. Okay? Yung mga skills ninyo, kung meron kayong uh, po pwedeng i-improve sa inyong skills, mag-aral kayo, uh, maghanap kayo ng uh, sidelines, okay? So, self-improve din po yan mga kamamay. Kasi, ini-improve nyo yung sarili ninyo eh. Kung ano kayo noon, mas itinataas nyo. Okay? Sa ngayon. Okay? Nagiging high value kayo kapag kaganyan. Mas iingatan at aalagaan namin kayo kapag kaganyan. Ibig sabihin, hindi kayo palamunin lang sa bahay. Hindi kayo pabigat lang sa bahay. Kasi nga nagsa-self-improve kayo, may mga bagay kayong itinataas sa inyong sarili para mas maging high value woman kayo. Yung iba dito kapag ka hindi nagsa-self-improve, sinasabi nila wala daw silang pera para mag-self-improve. Hindi nyo naman kailangan ng pera para mag-self-improve. Hindi, hindi lahat ng bagay kapag ka nagsa-self-improve is pera ang involved, di ba? So, kailangan makita ng inyong partner, ng inyong asawa, na nag-grow kayo, na lumalago kayo. Okay? Sa halip na mas gumanda kayo, compare noon, eh hindi eh. Sa papangit ang nangyayari. Okay? Kung dati, okay, okay yung balat ninyo, naaalagaan nyo pa, pero ngayon, kita nyo naman, sobrang itim nyo na. Oo, yung iba nangingitim dahil uh, masipag sa labas, okay, nagtatrabaho sa labas, rumaraket sa labas. Pero sana naman maligo rin kayo pagkakalabas nyo ng trabaho, kung ano ang trabaho yan, maghilod din kayo, okay, maglotion din kayo. Yun yung mga self-improve na sinasabi ko dito. Hindi yung marami kayong dahilan. Hindi po pwede yung puro dahilan eh. Kasi baka mamaya pag iniwanan kayo, puro dahilan din yung mga lalaki, di ba? So kayo rin. Pag hindi kayo nag-self-improve, kayo rin yung kawawa. Okay? So, number two, mag-focus ka sa pangarap mo. Okay? Yung iba dito, nagkaroon lang ng jowa, nagkaroon lang ng uh, pag-ibig, love life lamang, hindi na nag-focus sa pag-aaral, hindi na nag-focus sa kanilang mga pangarap. Okay, bakit? Kasi inuuna ang pag-ibig. Kasi inuuna yung mga bagay-bagay. Sa halip na unahin nila yung pag-aaral, yung pangarap nila para makapagtrabaho, maghanap ng trabaho, eh hindi. Mas inuuna nila ang mag-cellphone, i-chat yung kanilang mga mahal sa buhay, maghabol. Yan yung kanilang pinagkakaabalahan, walang mga pangarap. Okay, hindi din nagtatrabaho. Okay? So pagka kayo ay uh, gusto nyo kayo ang habulin ng isang lalaki, pakita nyo. Pakita nyo na may pangarap kayo sa buhay. Hindi yung tatambay lang kayo dyan. Maghapon kayo maghihintay ng text ng inyong jowa. Paano kayo hahabulin ng mga yan? Eh, pangarap nyo nga, hindi nyo makuha. Okay? Pangarap nyo nga, hindi nyo matupad. So, anong mangyayari sa buhay nyo kapag kaganyan? Iisipin niya, low value ka kapag kaganyan. So, mga kamamay, ipakita nyo sa inyong mga minamahal, sa inyong mga jowa, sa inyong mga gustong mga lalaki, sa inyong mga crush, na high value kayo. Okay? Na, na, na pagdating ng araw, may pagmamalaki kayo sa kanila. Hindi yung pagdating ng araw, bahala ka na sa akin. Hindi ganun, ha? So, kailangan uh, mag-focus kayo sa inyong mga pangarap. Okay? Pag nakita namin na nagpo-focus kayo, nag-aaral kayong mabuti, may maganda na kayong trabaho, so, pahalagahan namin kayo. Kami, kami mismo ang hahabol sa inyo. Sasabihin namin, iisipin namin, wow, ito palang si ganito, ganda na ng buhay ah. Ito pala si ganito, ang ganda ng trabaho. Ito pala si ganito, ang layo na ng narating. So, paano kaya ako makaka- makakaporma sa kanya? Paano ko kaya siya makikilala, di ba? So, ikaw na mismo yung hahabulin ng isang lalaki kapag kaganyan. Unahin mo yung pangarap mo. Okay?
So number six, kung kayo is may jowa, kung kayo is may asawa, may partner, wag na wag kayong magsosorry kung hindi nyo kasalanan. Take note ha, kung hindi nyo kasalanan, baka mamaya kasalanan ninyo. Tapos hindi pa kayo nagsosorry. Sabihin nyo, sinabi ko, nagkakamali kayo. Ang sabi ko dito, kapag ka wala kayong kasalanan. Kasi kapag ka nagsorry kayo, tapos sila yung may kasalanan, may spoiled yan. Mawawalan kayo ng halaga kapag ka ganyan. Hindi niya ma-appreciate kung ano yung nararamdaman mo. Hindi niya ma-appreciate kung ano yung halaga mo kapag ka ganyan. Nagsosorry ka nang hindi ka, na hindi ikaw ang may kasalanan, huwag mong gagawin yan. Hayaan mong ma-realize niya ang pagkakamali niya. Hayaan mong ma-realize niya kung saan siya nagkulang. At pagdating ng araw at pag nalaman niya yon, siya mismo ang magpapahalaga sa iyo, siya mismo ang maghahabol sa iyo. Kailangan maging matigas ka. Kung wala kang kasalanan, hayaan mo siya. Siya mismo ang lalapit sa iyo kapag kaganyan. Para sa ganon, hindi siya may-spoiled, hindi siya masanay, at hindi ka mawala ng halaga. So, huwag kang magsosorry kung alam mong wala kang kasalanan. Number four, huwag mo siya palaging i-chat o kausapin. Okay? Bakit? Sa ganitong paraan, nagkakaroon siya ng time na mag-isip kung anong ginagawa mo. Nagkakaroon siya ng time para mag-isip kung kamusta ka na. Diba? Namimiss ka niya or magkakaroon siya ng time na mamiss ka niya, hanap-hanapin ka niya. Hindi yung lagi mo na lang siyang i-chat, lagi mo na lang siyang tinawagan. Nasa trabaho yung tao, pinipilit mong kausapin, pinipilit mong mag-reply, pinipilit mong, okay, mag, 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 uh, feedback siya sa'yo, mag-update sa'yo, di ba? Huwag ganon, kamamay. Hindi maganda yon. Iisipin ng isang lalaki na palagi, lagi mo siyang hinahabol. Iisipin ng lalaki na hulog na hulog ko sa kanya. Iisipin ng lalaki na in love na in love ko sa kanya kapag kaganyon. Ipakita mo naman na babae ka. Ipakita mo naman na dapat siya ang maghabol sa'yo, siya ang mag-demand ng oras sa'yo. Ang nangyayari, hindi. Okay? Ano ba? Babae ka eh. Gusto mo bang habulin ka ng lalaki? Iisipin ng mga yan na low value ka kapag kaganyan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag mo siya palaging i-text, huwag mo siya palaging kausapin. So number five, huwag mong ibigay ang lahat ng meron ka sa kanya. Okay, bakit? Kasi once na ibinigay mo yung lahat ng meron ka sa kanya, wala na siyang hahanapin pa sa'yo. Wala nang thrill. Wala nang excitement. Kasi binigay mo na eh. Naubos na, wala na siyang makukuha sa'yo. Kasi ibinigay mo ng lahat. Lahat ng pag-aari mo. Pera, gamit, atensyon, o kung ano pa mang meron ka. Kapag binigay mo yan, mauumay yan. Baka maghanap yan ng iba. Kasi wala na eh. Wala nang excitement. Nakuha niya na ang lahat sa'yo. Kaya hanggat maaari, kamamay, huwag mong ibibigay ang lahat. Kung hindi ka sigurado sa lalaki, paghintayin mo. Huwag mo kaagad ibibigay. Dahil sa mahal mo siya, huwag mo, huwag mo na huwag mo agad ibibigay.
Hayaan mo siyang magtiis, hayaan mo siyang maghintay. Kung talagang mahal ka at totoong mahal ka niyan, maghihintay yan kahit gano'n pa katagal. Pero kung meron kang hindi na ibigay at dahil dahilan lang niya kung bakit siya aalis is hindi dahil hindi mo na ibigay, hayaan mo siyang umalis. Hindi ikaw ang nawala. Babae ka at pag yan ay ibinigay mo sa kanya lahat at pag iniwanan ka, naghanap siya ng iba, kawawa ka. Kaya hanggat maaari ka mamay, wag na wag mong ibibigay ang lahat sa isang lalaki. Kasi wala nang excitement kapag ka nakuha niya na ang lahat. Okay? So mapera na lang kung asawa niyo na yan at talagang alam na alam niyo na, kilalang kilala niyo na yung lalaki na yan. Number six, ipakita mo sa kanya na nagiging masaya ka sa iba kahit wala siya. Okay? Kahit wala siya, ipakita mo na, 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 na masaya ka. Bakit? Kasi nagkakaroon siya ng uh, ganong kataas na pride sa kanyang sarili kapag ka hindi mo ipinakita na, na masaya ka sa iba or kaya mong maging masaya sa iba. Nai-spoil yung mga yan eh. Tumataas ang pride ng mga yan eh. Pag alam nila na kapag ka iniwan ka nila, malulungkot ka. Pero kung alam ng mga lalaki na yan na kaya mo pa rin maging masaya sa piling ng iba, sa iyong kaibigan, sa iyong mahal sa buhay, sa iyong pamilya, o kung kani-kanino pa man, iisipin niya yung halaga mo kapag kaganyan. Na kaya mo pala ang mabuhay nang wala siya. At mag-iisip siya, bakit mo kayang gawin yon? At mag-iisip siya na wala ba siyang kawalan sa'yo kapag ka umalis siya. Diba? So magdadalawang isip yan, hiwalayan ka, at ang mangyayari dito, masahabol-habulin ka pa niya kapag ka ganyan. Kasi high value ka eh. Kasi kaya mong maging masaya sa iba kahit wala yung partner mo. So hindi ka ganun may stress, hindi ka ganun uh, magmumukmok kapag ka nawala siya. So ang isang lalaki mag-iisip yan, hindi ka niya iiwanan, siya mismo ang maghahabol sa iyo. Kasi mas maswerte yung makakakuha sa iyo eh kapag ka pinabayaan, iniwanan ka niya. Kasi kaya mong maging masaya. At the same thing, nasa kanya ang mali. Kapag ka iniwanan ka niya at nasa kanya ang pagkakamali, siya yung mawawalan. Siya yung mawawalan. Hindi ka maghahabol. Okay? Hindi mo siya ipiplease. Hindi ka magsosorry. Kasi sabi ko nga kanina, huwag ka magsosorry kung wala kang kasalanan, di ba? Mag-iisip yan. Dadaan ang magdamag, ang maghapon. Maraming katanungan ang papasok sa isipan niya. At mapapaisip siya na huwag ka nalang iwanan. Hahabol-habulin ka niya. Okay? So number seven, wag na wag mo siya palaging patulan sa mga away ninyo. Okay? Kapag kasi palagi mo siyang pinatulan sa inyong bawat argumento, sa bawat pag-aaway ninyo, iisipin niyan, bungangera ka. Iisipin niyan, wala kang, o hindi ka mapagpasensya. Okay? Iisipin niyan, ayaw mong magpatalo kahit mali ka.
So, pigilan mo yung sarili mo na laging makipagtalo kapag ka nag-aaway kayo. Okay? Kapag ka nag-aaway kayo at hinayaan mo lang siya, okay, sige, magsalita ka ng magsalita dyan. Iisipin niya, bakit kaya itong babae na to hindi ako pinapatulan? Bakit kaya itong babae na to uh, hindi ako hinahabol? Bakit kaya itong babae na to tahimik lang kapag ka nag, nag-aaway kami? So maraming katanungan, maraming, maraming bagay ang iisipin ng isang lalaki kapag ka ganyan. The same thing, hindi tataas yung pride niya. Kasi wala siyang naririnig sa iyo eh. Magsasalita lang siya na magsasalita, mapapagod pa siya. Okay? Kapag ka ganyan, huminahon ka lamang, hayaan mo lang siya. Kung gusto niyang umalis, hayaan mo. Mag-iisip yan na mag-iisip. Basta ang mahalaga dito, huwag mo siyang laging patulan sa bawat away. Para sa ganon, tumaas yung pagiging high standard o high value woman mo pagdating sa kanya. Okay? So, hindi ka ganong uh, klase ng babae na papatulan yung mga simpleng mga bagay na away ninyo hanggang sa lumaki. Di ba? So, meron kang uh, self-control kapag ka ganyan. At uh, pag meron kang self-control, uh, isa yan sa katangian ng isang high value woman. Kaya siya yung uh, mawawalan kapag ka, uh, naghiwalay kayo. Hahabulin ka niyan kapag ka hindi mo siya palaging pinapatulan sa inyong away. Kasi nga, iisipin niya na high value woman ka. Okay? And last, number eight, huwag masyadong mapilit. Okay? Huwag palagi kayong maghabol. Huwag niyo palaging ipilit yung gusto ninyo. Eh kasi mamay gusto ko bumalik siya. Eh kasi mamay gusto ko siya, siya lang yung mahalin ko. Kasi mamay gusto ko siya lang yung uh, nasa buhay ko. Ayoko siyang mawala. Huwag niyong ipilit kung ayaw sa inyo. Kasi ang mangyayari dyan, iisipin niya na naghahabol kayo. Mas tataas ang pride niyan. Mas tataas ang, uh, ang uh, kagustuhan niya na iwanan ka. Kasi naghahabol ka eh. Kasi nandun yung kagustuhan mo na, na bumalik siya sa buhay mo. Okay? Pinapakita mo sa kanya na siya yung buhay mo, pinapakita mo sa kanya na wala nang uh, mahanap na ibang lalaki kapag ka nawala siya. So lalo siyang tatakbo, lalo siyang aalis kapag ka ganyan. So huwag niyo pong ipilit yung mga bagay na ayaw niya. Okay? Hindi siya mag-iisip. Hindi siya magtataka. Okay? Kagaya palagi na sinasabi ko, huwag kayong maghahabol oras na iniwanan kayo. Okay, hayaan niyo silang uh, ma-realize yung mga bagay na iniwanan nila. Huwag niyo silang i-text. Huwag niyo silang senda ng messages kapag kaganyan. At higit sa lahat, huwag niyong ipipilit ang inyong sarili sa mga taong ayaw sa inyo. Kasi kung mapilit niyo man yung mga yan, mapipilit niyo pero hindi sila masaya. Okay? So baliwala din po mga kamamay kahit mapilit niyo bumalik ang mga yan. Hayaan niyo sila ang makarealize ng bawat sitwasyon. Hayaan niyo silang makarealize ng bawat bagay kung tama ba nilang iniwanan kayo na isang high standard o high value woman.
Okay? So, hayaan nyo lamang after a week, after a month, makakapag-isip ang mga yan. Mag-iisip yan, tama ba na iniwanan ko yung, yung girlfriend ko? Tama bang iniwanan ko siya? Tama bang lumayo ako sa kanya? Tama bang nasaktan ko siya? So kapag ka na-realize niya yung mga bagay-bagay na yan, hindi ka nagchat-chat, hindi ka nagte-text, hindi niya alam ang ginagawa mo, iniisip niya na baka meron na tong ibang kinakasama, baka meron na tong ibang ka-text, baka meron na tong ibang ka-chats. So, pero yung nararamdaman ko, mahal ko pa rin siya. 'Di ba? Mag-iisip yan. At wala pang isang buwan, babalik yan sa inyo kung totoong mahal kayo. Pero kung hindi kayo totoong mahal, huwag nyo nang asahan pa. Mas okay na rin kasi alam nyong hindi sila para sa inyo. Hanap na lang ng iba. Okay? So, yan lang mga kamamay ang aking eight tips na sana po pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Sana magawa nyo ng maayos. And for more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell if ever na may katanungan kayo. Don't forget na ibaba or ilagay sa comment section. Okay? So mga kamamay, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood, sa lahat ng tumapos ng video kong ito. Okay? See you for our next love. One, uh, see you for our next vlog. Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.